Kimi.
Pauwi na ngayong gabi sa Pilipinas ang magpartner na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Isang KimPau fan nga ang nagbahagi ng short video kung saan ay makikita na bitbit na ng dalawa ang kani-kanilang maleta. Bago naman umuwi si Kim Chiu ay sinulit nito ang pamamalagi niya sa Dubai. Una na dito ay ang paggagala nila ni Paulo Avelino. Sunod naman ay ang pagkikita nila muli ng kanyang Kuya William. At syempre ay di mawawala ang ginawa nilang pagpapasaya ni Paulo Avelino sa ating mga kababayan na nasa Dubai. Sa pagbabalik naman sa Pilipinas sina Kim Chiu at Paulo ay nakaabang ang isang proyekto na matagal nang hinihintay ng kanilang mga tagahanga. Matatandaan kasi na sinabi ni Paulo Avelino na posibleng matuloy ang most awaited movie nila ni Kim Chiu. Samantala, balikan natin ang ilang performance ng KimPau kagabi sa Dubai.